Limang parrot inilipat sa magkakaibang kulungan matapos murahin ang kanilang bisita sa zoo. Hindi na ata lilipas ang araw natin ang hindi nakakarinig ng bad words, lalo na at nagiging ekspresyon na ito ng mga tao. Pero narinig mo na ba na meron ding mga ibon na nagmumura? Ito ang tila magbabarkada ng mga parrots sa isang zoo sa England na pati ang kanilang mga customer ay namura na rin nila. Kung ano ang reaksyon ng mga bisita sa zoo sa mga palamurang mga ibon na yan? Ito, Agosto noong 2020 nang i-donate sa Lincolnshire Wildlife Park na matatagpuan sa Eastern England ang limang African Grey Parrots na sina Billy, Elsie, Eric, Jade at Tyson. Magkakasamang idinisplay sa iisang kulungan ng mga parrots na yan. Pero ilang araw lang ang nakalipas nang dumating ang mga ito sa zoo, agad na naging kapansin-pansin ang pagmumura ng mga ito sa mga bisita. Ayon sa isang report, ginagawa umanong katuwaan ng mga parrot ang pagmumura para makakuha ng reaksyon mula sa mga bisita. Sa sobrang bilis nitong matuto ng mga ibon na to, ibinahagi rin ng CEO ng zoo na si Steve Nichols na sa tuwing dumadaan siya ay tinatawag siyang mataba ng mga nasabing parrot. Dagdag pa niya, napapabilib umano ang mga bisita sa tuwing nagmumura ang mga parrots at ni minsan ay wala silang natanggap na reklamo dahil dyan sa pagmumura na yan. Gayunpaman, pinaghiwa-hiwalay pa rin ng kulungan ang limang parrots at inalis na sa public areas ng zoo nang dahil concerned sila sa mga bumibisita sa kanila na mga bata. Ikaw, gusto mo rin bang makita ang mga parrot na ito para <laughs> mapabilib sa kanilang swearing skills o yung pagmumura o para maaliw?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23 Nationwide. Mag-follow, like, subscribe at i-share ang aming mga social media accounts.